Magandang tanghali. Ayan o. Ayan. Kain tayo. Tanghali na naman.
Dito ka kay mami. Kay mabalbag tayo. Hinuhubya na ako magluto.
Sa ito, pag-request.
Pangaon. Di ka bulig.
Kaamot.
Ah, patagom-tagom kita.
Hmm?
Ay naman po si kuya. Lala na to man mga bata nga di man makaon.
Nawong murag ko an. Wala, nakulot ng takdin.
Ayun ito pagkuan.
Aray. Ano?
Balik yung ano, ano ito eh. Kay banod ito. Ah.
Napahingi.
Isus.
Padala dito yung asa.
Wala ito. May gamit. Yae.
Ay mabugto.
Hmm.
Na.
Talog.
Na.
Kay Papa yan, tabobo. Dokto. Abot na Edward Salog.
Ito na, ito, ito, kakainin natin. Kuan ngayon, uh, next week, in terms ng anak ko.
Exam. Exam.
O, exam laanay ngayon. Timat exam in terms.
Rams.
Kasi ito ng mga pangyayari. Siyempre, kakain tayo nito. Ang banana, ma, alam nyo, worth one hundred plus lang to. Pwede na. Sa araw-araw nakakabili tayo ng soft drinks at iba pa dyan. O, ito. Simpaalat. Oo, pa ayun.
Mm. Ano?
Hindi ko di makakabuligit.
Di.
Ayan. Itak yung buyag. Kain tayo.
Oh my God.
No.
Nalapan dito, oh.
Tagalog ko ang tisyo. Hindi na akong tingin to.
Bye-bye! Mm.
Hmm, kuya.
Ayan. Ano yun? Nagpapak. Bye-bye! Hanggang dito na lang.